Nawawala yung wallet ko. Nadukutan ata ako. Naku! May nadukutan na naman! Malamang dito umaaligid ang mandurukot na yun. Pero saan kaya natin matatagpuan yung asset namin na si S P O one Emily Credibles? At nasaan na kaya si Rick Secreto? Dito daw kami magkikita eh.
Uh, excuse me. Ako ba ang hinahanap mo?
S P O one Emily Credibles? Ikaw ba yun?
Hindi. Agent Donna want to say, ako to, si Sikreto. Rick Sikreto. Agent in disguise.
Ay! Bakit? Bakit ganyan itsura mo?
Disguise nga, di ba? Sabi kasi ni Chief Pipay kanina, baka nabisto na ang kalaban ang identity ni S P O one Emily Credibles. Kaya, nagpanggap ako muna bilang siya para ipain ang sarili ko sa mga magnanakaw.
Ah, ganda sana ng ideya mo eh. Kaso, kaso yung boses mo! Paano, paano kapag dumating yung totoong S P O one M? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, yung totoong S P O one Emily Credibles! Paano yung boses?
April Boy.
Ah! Oh! Who? What? Who is the girl I see staring back at me? Are you me?
S P O one Emily Credibles.
Yes?
Ako si Sikreto. Rick Sikreto. Pinadala ako dito ng paasa para tulungan ka sa sitwasyon niyo dito sa mall.
Korean novela pala.
Sabi ko na nga ba? Isa ka lang disguise na nagpapanggap bilang ako ang totoong Emily Credibles.
Paano mo nasabi?
Of course! Di hamak na mas maganda ako sa'yo. Hindi pulido ang disguise mo.
Ah, uh, ganun ba? Mukhang pumapalya na ang pag-disguise ko.
S P O one M Credibles, anong balita sa mga magnanakaw? Natukoy niyo na ba kung sino sila?
Ha? Ha? So, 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 sorry, pero hindi namin matukoy yung suspect kasi kahit sa C C T V, hindi mahuli sa C C T V kasi ang tulin kumilos na magnanakaw. Ang bilis-bilis!
Mahuhuli din natin siya. Just give me a chance. Just give me a chance.
Sige nga. Sige nga yung sikreto. Ano? Pwe! Ano gagawin? Ano gagawin mo para mahuli mo yung mga mandurukot na yon?
Hindi ako ang huhuli, kundi ito, si Agent Watosei.
Si...
Ha? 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 Ba't ako?
Training mo to! Training mo to! Nakikita mo ba ang handbag na ito?
Ah, nakit...
Gamitin mo ito para matukoy natin ang suspect. Iparinig mo na may pera ka.
Huh?
Ah, ah, sige. Ay! Grabe! So dami naman sale here! I can finally spend all my money. Ay, naku, sana walang dumukot ng pera ko. Maitago ko nga sa napakamamahalin kong bag.
Eh, ah! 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 Ah!
Aha! Huli ka! Nahulog ka rin sa aking bitag!
Ah!
Sandali!
Ah!
Sandali!
Ah! Ah!
Hindi pwedeng magbintang agad, agad, agad. Paano mo nasabi na siya magnanakaw?
Simple lang. Naglagay ko ng patibong dyan sa bag na yan. Dito ko din nilagay ang pera. Para kapag may nagtangkang magnakaw ng pera, maiipit siya sa aking bitag!
Ha?
Ah! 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 Sakit! Ha? Sakit nun! Bakit, Peke? Bakit di mo naman sinabi sa akin?
Ano hindi kita sinabihan? Kanina pa nga ako senyas ng senyas.
Paano?
Sabi ko sa'yo, hmm, wag, hmm, wag.
Gan akala ko na, akala ko nababanyo ka eh.
Sandali nga.
Ayaw mo maniwala.
Peke?
Ano?
Teka, hindi ikaw si Emily Credibles?
Oo! Ako si Incredible! Ako si Peke!
Peke.
Ano?
Peke Galiaga!
Ha?
Joke lang. <laughs> Nagpapanggap lang.